Yung mga manok ko, oh. Magandang klase ng manok. Ito ang aking manok. Ito ang magandang klaseng manok. Ayan ang panderby na manok. Ito naman yung manok na pangsanay. Ayan, oh. Ayan ang manok, oh. Woo! Baba ka, manok. Ayan ang mga manok na pangsanay. Panderby na manok. Ito yung mga pang-derby na manok. Ito yung mga pangsanay na manok. Ayan. Mga hindi ang mga manok natin dito. Magaganda ang mga manok. <laughs> Magandang klase ng manok. <laughs> Duwag ang aking manok. <laughs>